Salamat po sa Diyos. Dali mga kadiskarte. Kuha na. Yun, magandang gabi mga kadiskarte. Salamat po sa Diyos sa pagkakataong ito muli. Sa episode na ito mga kadiskarte ay bali mangingilaw tayo ng pasayan, alimango o basta kahit anong pwede nating maiulam na maiilaw natin sa ilog ito mga kadiskarte. At syempre, ayan, kasama natin si Kadiskarte Crab, ama ng Diyos, kakauwi lang. At makakagawa naman tayo ng bagong episode. At sana'y makahuli tayo mga kadiskarte. Maganda ng linaw ng ilog ngayon. May isa shoutout nga pala tayo sa dulo mga kadiskarte. Mamaya lang. So yun, stay tuned na. Ito pala oh, meron dito mga kadiskarte. Kung nandito pa. Ayan, nakabaon yan oh. Pasayan. Sa ilaw. Nakabaon lang yan mga kadiskarte. Huli yan. Yan na, yan na. Naipit lang. Okay na. Yun, hanap pa tayo mga kadiskarte. Ito po mga kadiskarte. Ito talaga. Laki to. Lubin, sana makuha. Bumaong kaya. Ito. Kuha pa rin. Muntik na makalpas.
Yun.
Salamat po sa Diyos. Dali mga kadiskarte. Hanap pa tayo. Baba tayo. Nawala na. Saan na nandyan? Kuha mo lang. Teka lang. Yun. Kuha sana kuha. Ayun mga kadiskarte, kuha oh. Daming talaba mga kadiskarte, mga kadiskarte. Kuha mo lang. Wala. Ayun, dali ulit.
Tingin daw.
Parang pasayan lang laki nito.
Tingin daw, tingin daw.
Parang pasayan lang laki. Pero sugpo yan mga kadiskarte. Wala na yung malaki kanina. Laki talaga no. Ito, laki nito mga kadiskarte. Kuha mo lang. Kuha mga kadiskarte ha. Tusok nga ako. Yun.
Yun.
Ayos, salamat po sa Diyos. Dami nito.
Tingin ka daw.
Ha, medyo malaki lang pala. Hindi siya kasi laki nung iba kanina. Nung isa. Laki nito. Pasayan lang yan, lawihan. Kuha. Kuha yan.
Malaki.
Ayan, tsambahan lang yun ha. Kuha, tsambahan lang yun. Yun pa oh. Laki oh.
Lalaki pala dito.
Ano, abay, ilap. Ano, ilap na ilap dito oh.
Bago meron naman dito sa taas eh. Ito, laki oh.
Yun.
Dali yan.
Ngiti naman. <laughs>
Salamat po sa Diyos. Ngay. Kuha mo?
Dali ang mga diskarte.
Dali oh. Kuha yan. Kuha. Nandyan yun.
Ang tulo na eh. Yun. Ha.
Dali yan.
Suwahe. Sayan.
Mampapasahin muna tayo ngayon mga kadiskarte at gawa ng mahina ang alimango. Ano? Lubin.
Argay.
Sana makarami tayo.
Uy!
Yun. Okay lang yan. Baka mabungadan tayo ah. Ah, wala. Nabunog oh. Huli oh.
Wow.
Patsambahan na lang. Isa pa, isa pa. Isa pa. Tago pa sa dahon ah. Saan na? Wala man. Yun. Maliit lang eh.
Milya.
Iwanan lang yan.
Sugpaw.
Nakailag. Kagaling naman umilag.
<laughs> Nagdim si Roll.
Dempsey roll. Ayun pa. Ay ko, sihi man yun. Nawala. Nawala nga. Ayun. Hello.
<laughs> Laki. Okay.
Pa isa oh. Maliit lang. Ito, maliit lang talaga ito. Sana. Kalpas. Ayun, ang gigilid oh.
Yun.
Kahusay no.
Talino.
Biya mga kadiskarte. Dali, awa ng Diyos. Pang ihaw. O kaya. Teka lang, kapain ko. Na ano, hindi nadali sa kwan. Sa ulo, saan nadali?
Katawan.
Katawan. Wala na. Sayang. Ano yung mga kadiskarte? Sana makuha. Ano?
Yun.
Alimango yan. Mga kadiskarte. Pero sipit lang. Naku, nakalpas.
Dito, dito.
Sana? Wala na, wala na. Sorry ba? Muntik na ako mahagip eh. Ito.
Yun.
Bagulan po.
Pangalawang pagkakataon.
Nalabas. Kuha na. Okay na yun mga kadiskarte. Pwede na yan.
Gabalad na eh. Ito.
Oo. Ganito kalaki yung kanina eh. Salamat po sa Diyos. Ito tayo. Ayun, pasayan. Ito, pasayan. Laki oh.
Nakabaon.
Kalpas pa.
Uy.
The best. Mga kadiskarte. Ang gusto.
Oh, sarap mga kadiskarte. Salamat po sa Diyos. Tara. Ito mga dalawa. Ito, yun.
Dalawa nga.
Talagang mga kadiskarte, hindi biro gumawa ng ano, content. Hirap din talaga. Pero tuloy lang, awa ng Diyos. Huwag lang magsasawa. Lubin.
Nakalpas pa.
Kaya pa like and subscribe mga kadiskarte. Pakishare na rin ating video.
Ay, malakit sa maliit.
Salamat po sa Diyos.
Aray ko.
Natitinik.
Kalpas pa ulit.
Ayun mga kadiskarte, awa ng Diyos ay marami tayo nahuli sa loob ng mga isang oras din mahigit mga kadiskarte kasi malayo din yung binaybay natin. At yun, salamat po sa Diyos. At siyempre mga kadiskarte, bago ang lahat, shoutout nga pala kay Mers Adventure. Ayan, maraming maraming salamat sa suporta kapatid na Mers Adventure. At huwag kang mag-alala, support din namin ang iyong munting tahanan. At ganun talaga mga kadiskarte, tulungan tayo. At yun, siyempre mga kadiskarte, sana nagustuhan ang ating video. Paki-like ulit, paki-subscribe at paki-share na din. Salamat po sa Diyos. Salamat po sa Diyos mga kadiskarte. Ayan si Kadiskarteng Rap. Tara, uwi tayo. Ito pala yung huli. Ayan mga kadiskarte, marami yan. Dami talaga niya mga kadiskarte. Oh.